Eugenio! Yung mga kabayo! Eugenio! Eugenio, halika rito! Ako andun, iniiwan mo ako rito?
Pagpasensya niyo na, ah, Don.
Ah... Uh,
Ano po bang may paglilingkod ko?
nasaan ang aking anak, si Fernando?
Huli ko siya nakita sa ibabaw ng bubong, senyor.
Ipatawag yan ang hampas lupang yan.
Sa isang saglit, senyor, pabababay ko lang ng bubong. Ama! Hinahanap niyo daw ako?
Oo! Pagkat meron akong i-confirm sa'yo. Totoo ba ang narinig kong balita?
Yung sa palengke, hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Kasinungalingan yan!
Hindi yun! Yung ano!
Yung sa parlor, hindi rin totoo yun! Hindi totoo yun! Chinichismis lang nila ako! Naiingit sila sa akin!
Tumahimik ka muna, maaari! Ang tinutukoy ko ay sinasabi ni Padre Damaso.
Ay, sa simbahan! Hindi rin totoo yan! Kung ano man yan, hindi totoo yan! Mga naiinggit yan!
Pero may nakakita daw sa'yo sa sementeryo. Nakikipaglampungan.
Ah! Ay, yun yun. Pwede ba? Ayun, oo. Totoo yun. Yun, totoo yun. <laughs> Alam mo, lover boy tayo eh.
Pwes!
<laughs>
Pwes, inaamin mo! Ha? Ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, hindi ako makakapayag sa relasyong yan.
Ama, galing siya sa prominenteng pamilya.
Wala akong pakialam!
Nakapag-aral siya sa magandang eskwelahan.
Wala akong pakialam!
Nagmamahalan kami, totoo yung nararamdaman namin. Huwag mo kong pigilan.
Wala akong pakialam dyan sa inyong pagmamahalan.
Ama, binata na ako eh. Nasa, nasa panahon na na ako'y mag-aasawa.
Yun nga ang problema eh. Binata ka, binata din siya! Binata si Lemuel Camacho!
Totoo, pagmamahalan namin, Ama!
Kung gayon, panahon na para malaman mo, anak. Si Lemuel at ako ay nag-iibigan.
Mga taksil! Ama, ang sakit-sakit! Ikaw pa!
Nasasaktan din ako, anak, sa sementeryo.
Sabi ko na ikaw ang pangatlong kamay!